Good morning po mga kaparmer. Ngayon po ay kukuha tayo ng kamote, talbos ng kamote at saka kangkong para po gigilingin ko at ipapakain sa ating mga alagang manok, pato at pabo. Kamote dito sa gilid ng bahay para po mayroon akong maipapakain sa mga alaga. May tanim din po ako rito ng mga malunggay. Para po pagkuhanan ng dahon. Para po pakain din sa mga hayop. Ngayon po ay kukuha tayo ng feeds dito sa bodega para po ihahalo sa pagkain ng manok.
Ito po yung nakuha kong ano, ito yung nakuha kong talbos ng kamote at saka kangkong. Dadalhin ko na po doon sa kabila at gigilingin ko. Dadalhin ko na po doon sa kabila at aking gigilingin. Saka hahaluan ng feeds. Ito po yung aking kuliglig. Hindi ko nagagamit ngayon. Dito po ako maggigiling. Yan po yung gilingan ko ng ano, mga damo.
Kung wala pong gilingan, pwede rin pong manual na tatadtarin po ng itak, ganon. Basta konting sipag lang po. Ganito po talaga buhay dito sa probinsya. Ito po, hinahalo ko na po sa feeds. Tutubigan ko po ng kaunti. <laughs> Ito po, lalagyan ko ng konting, ano, tubig. Ito po, mga kaparmer, hahaluin ko na po yung, ano, giniling kong kangkong at saka kamote kasama ng feeds. Ingas ka na, ayun, ah. Ito po, ready to feed na po ito.
Dadalhin ko na po doon sa aking kariton. Gapasan na po ng palay dito sa lugar namin. Ito po, ang dami nagbibilad ng palay. Ito, at dadalhin ko na doon sa kabila. Pag po kasi hindi tinali, eh, nahuhulog. Dadalhin ko na po doon sa kabilang ano, kabilang kubo. Ito na po yung aking mga alaga. Sumalubong na. Ito pong tatlo, nasa labas na. Nakakalipad po sila dito sa bakod ko dahil mababa lang po itong bakod ko. Hindi ko na rin po inaano, hindi bumabalik naman po sila. At saka dito po sa lugar namin, wala pong nangunguha ng ano, hayop. Mga taga rito po sa amin ay mababait po. Kasi may mga hayop din sila na alaga sa mga bahay-bahay nila.
Kaya po kapag nakakalabas itong mga alaga ko, hindi naman, wala naman pong nawawala. Minsan po tinuturo pa nila. Shoo, shoo. Ito pong isang maliit na pato rito, kinulong ko po dahil kasi laging lumalabas. Hindi ko po makita kung saan lumulusot. Nakakalabas sa bakod, pumupunta rin po sa kabila. Napakahirap pong huliin. Saka po pag magpapakain po ako, wala, wala palagi.
Dito naman po yung mga ilang pirasong pabo. Tatlong inahin at saka po sa dalawang inahin, isang barako, saka po 12 sisiw. Magulo kayo.
Nag-start na po ano, umitlog na naman yung pabo. Ito po yung mga pugad pong ginawa ko. Pugad po ng manok. Wala pa pong umitlog. Pero malapit na po dahil kasi meron na akong tatlong tandang na pinakawalan dito. Ito po, native. Crossbreed po ng ano, ng Black Australorp. Native lang po muna ang aalagaan ko kasi po mahirap mag-alaga nitong kwan. I-ready ko po muna yung mga dapat na kailangan para po makapag-alaga. Mayroon po akong anim na Dekalb Brown po dito. Ito po, Dekalb Brown din yan. Nagkahalo-halo po kasi yung ano, dahil nung yung anak ko po ang nag-alaga, pinaghalo-halo niya yung Dekalb Brown, Rhode Island Red, saka yung Barred Plymouth Rock. Yan po, nagka-crossbreed tuloy. Nagsimula po kaming mag-alaga ng mga hayop. Nagsimula po nung 2029, mga rabbit po. Kaya lang, nawala na po yung rabbit dahil mahina po ang ano, market ng rabbit. Kaya po, hindi na itinuloy ng anak ko. Sayang lang po yung mga pinangpagawa namin ng cage.
Siguro po sa susunod mag-aalaga po ako ng ano, rabbit, pang ano lang po, pang konsumo lang po namin. Hindi na po pang market. Sariling konsumo. Ito na po yung tinanim kong gabi. Nabuhay na po. Mayroon din pong tanim na talong dito. Kaya lang po, konti lang po ang bunga. Tsaka madamo. Napakahirap pong damuhin. Iba po talaga pagka mayroong ano, mayroong plastic mulch. Pagka po may plastic mulch, hindi po ano, makatubo yung mga damo. Ito po, binubunutan ko po ng damo. After 1 month, nandiyan na naman po yung mga damo. Yan po, maski papaano po, nakakalibre lang ng panggulay-gulay. Hindi na po bibili. Pang sariling gamit lang po. Dito po, may mga talong, tsaka po kamatis, sili. Binakuran ko po at lagi pong inaatake ng mga manok. Hanggang dito na lang po, mga ka-farmer. Ingat po tayong lahat. Sana po tuloy-tuloy po suporta niyo sa akin. Maraming salamat po. Happy farming. Bye-bye.